Napigilan ng P N P ang pagkalat pa sana ng mga smuggled na sigarilyo sa South Cotabato. Ito ay matapos makumpiska ang mga parcel na naglalaman ng mga smuggled cigarettes sa Polomolok. Ayon pa sa P N P, ang pagkakadiskubre sa nasabi mga kontrabando ay nareport sa kanila ng empleyado ng isang courier company. Ito ay matapos ma-damage ang isa sa limampu't dalawang mga package na nakaimbak sa kanilang bodega sa barangay Lamang. Lumabas sa investigasyon ng P N P na ang nasabing mga parcel ay naglalaman ng assorted smuggled na sigarilyo. Tansya naman ng Bureau of Customs sa B U C ang mga smuggled cigarettes na nakumpiska ay nagkakahalaga ng higit one point two million pesos. Nakalista naman na sender ng parcel ang Shane Apparel. Kinilala ng P N P ang receiver ng mga ito sa mga alias na J R na taga-barangay General Paulino Santos Koronadal at A D taga General Santos City. Sila ay pinaghahanap pa ng P N P. Pinuri naman ni Pro twelve Regional Director Brigadier General Arnold Ardiente ang maagap na pagresponde ng Polomolok P N P at concerned citizens na natuklas sa mga kontrabando. Ayon pa kay Ardiente, patuloy na makikipagtulungan ng P N P sa B U C para sa pagpapalakas ng kanilang kampanya kontra smuggling at matiyak na mapanagot ang sinumang sangkot dito. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.